Hi mga kamems, kumusta? Ano nga ba yung tinatawag na follow reach limit? So ang follow reach limit po is yung limitasyon sa pag-follow sa iba't ibang user sa Facebook. Ginawa po ito ni Facebook para limitahan yung pag-follow natin sa iba't ibang users para po hindi tayo mapapatawan ng spam violations. So nasususpetsahan po ni Facebook yun. Lalong-lalo na pag umabot ka na sa limitasyon ng pag-follow sa ibang users. So, lilimitahan po natin yung pag-follow. Hanggang 5,000 lang po yung pag-follow nyo sa mga Facebook users. Kaya po nakaka-restrict ito at binablock po ni Meta yung account natin temporarily sa pag-follow ng iba't ibang users kapag umabot na tayo sa limitasyon. At may iba po na napatawan na ng